Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga gawain ng mga tiwaling mga pulis, mga holdupper na mga pulis. Kung paano sila manggutong sa mga tao na gusto nilang kutungan. Ginagamit nila ang kanilang baril sa pangwawalang hiya sa kapwa. Ginagamit nila ang kanilang mga baril sa pananakot sa mga binibiktima nila para pagkaperahan. May dala-dala ang mga yan ng droga. At kapag gusto ka nila taniman ng droga, tataniman ka at ikukulong ka sa presinto, at kapag hindi mo sila bigyan ng pera sa gusto nila ay tutuluyan ka nila idemanda. Lalo na yung mga nagmomotor na mga babae, hinuhuli nila at tatakutin at inaasawa nila. Kasabwat ng mga pulis ang mga tiwaling mga fiskal. Mantakin mo, alam naman ng mga fiskal na tanim lang ang droga ay kinakasuhan pa rin nila sa korte. Kasi mismo ang mga fiskal ay naduduwag at natatakot din sila sa mga pulis na mapatay. Kapag matinong judge ay ididismiss ang kaso. Pero kapag tiwali ang judge tulad ng judge sa Pasay na inutusan niya ang tao niya na kunin ang 6 million kapalit ng pagpabor sa kaso. Ginagamit ng mga pulis ang baril nila sa pananakot sa mga tao. Diyan nga lang sa may Partas Station 9, mga holdupper mga pulis dyan. Yung kakilala ko na may videoke bar ay pinasok ang videoke niya ng mga pulis. Ikinulong ng mga tiwaling mga pulis ang mga babae na mga waitress niya. At pati mga kapitbahay niya na may mga videoke din ay inaresto ng mga pulis at ikinulong. Walang magawa ang kakilala ko. Ikinulong sila ng halos 5 araw. Pinalabas lang sila ng mga tiwaling mga pulis nang bigyan niya ng 100,000 pesos. Araw-araw gabi-gabi nangungutong ang mga pulis sa mga beer house at may mga videoke bar sa buong Cubao. Gabi-gabi naglalagay ng 1,000 pesos noon pa yan way back 2016. Kapag hindi ka nagbigay ng 1,000 peso gabi-gabi ay sasalakayin ka ng mga pulis. Ginagawang palabigasan ng mga pulis ang mga tao para pagkaperahan nila. May sweldo na sila nang huhuldap pa. Hindi masugpo-sugpo ang mga krimen ng mga pulis, kasi mismo ang ombudsman, Napolcom, IS Crame at mga fiskal ay idinidismiss nila ang kaso laban sa mga kriminal na mga pulis.
Dahil dyan sila nagkakapera. Saan ka nakakita na ikaw na complainant ang tinatakot ng mga investigador ng Napolcom, IS Crame at Ombudsman at mga tiwaling fiscal? Sa nangyaring kidnapan na nakatakbo ang dalawang Chinese at nakatakas, nakahingi ng tulong sa mga barangay at mga pulis. Abay delikado yan kasi kapag tiwali ang fiscal sigurado yan ididismiss ang kaso. Sa mga inagrabyado ni fiscal, kapag idinismiss niya ang kaso maaari niyo sampahan ng kaso si fiscal sa Ombudsman at sa DOJ ng administrative case. Kaso sa Ombudsman ay mga tiwali din dyan, tiyak kakampihan pa yan ng mga taga-Ombudsman at DOJ. Maaari nyo rin kasuhan for disbarment si fiscal sa Supreme Court. Kaya huwag kayong matatakot sa mga pulis. Dahil mga pulis lang mga yan. Mga utak polbora. Kaya nga nagpulis ang mga yan dahil mahihina ang mga ulo. Ang taong matalino ay hindi yan magpupulis, as simple as that. Maski bobo pwedeng magpulis, pumunta ka lang sa PMA at PNPA, jogging-jogging ka lang, paglabas mo ay tenyente ka na maski walang alam sa batas. Labanan ang mga masasamang mga tao na mga pulis. Dahil salot na sila sa lipunan. Patuloy ang pang-aabuso ng mga pulis, dahil kapag kinasuhan mo mga yan ay kakampihan pa ng mga tiwaling mga taga-ombudsman, Napolcom, IS Crame at mga kawatan na mga fiscal. Yang mga fiscal kaya yan nag-apply mag-fiscal kasi walang mga kliyente, kaya isinisiksik ang sarili sa gobyerno. Parang mga PAO lawyer kaya nagPAO kasi walang kliyente during his private practice. Yang PAO na yan sasabihin sa'yo aminin mo na lang yan maski hindi mo ginawa ang ipinaparatang sa'yo. May kilala kami, mantakin mo sabi ba naman ng PAO lawyer sa may Mindoro ito nangyari, aminin na lang daw niya at magbigay ng pera kay PAO lawyer ng 350,000 pesos. Grabe ang PAO lawyer na ito. Diyan yan sa may San Jose Mindoro. Mantakin mo pinapaamin sa akusado ang krimen hindi niya ginawa. Kasabwat ng PAO lawyer na ito ang mga pulis at tiwaling fiscal. Wala na talaga matinong mga nanunungkulan sa gobyerno. Ang tingin nila sa tao ay mga alipin nila. Lahat mga bastos. Pumunta ka lang sa ombudsman para mag-file ng kaso, dyan pa lang sa gate ng ombudsman ay tatakutin ka ng mga gwardya at pagbibintangan ka na may droga. Biktima ka na nga, bibiktimahin pa ng mga gwardya ng taga-ombudsman. At kapag nasa loob ka naman ng ombudsman, yung nagre-receive ng kaso ay mga bastos din at tatakutin ka pa. Ikaw pa na biktima ang tatakutin. Gagawin ka nila suspect. Yang ombudsman na yan ang pinakawalang hiya ang mga personnel nila. Mga bastos at mga walang modo. Kaya patuloy ang katiwalian ng mga criminal na mga pulis. Sabi ko nga sa kakilala ko kung tinuluyan mong idemanda ang mga pulis na nanloob sa videoke bar muna demandahin, kasi wala silang search warrant.
Kaso duwag ang kakilala ko. Walang bayag, masyadong duwag sa pulis. Lahat sila tinutukan ng baril ng mga pulis. Na akala mo ay mga criminal ang mga nagnenegosyo ng videoke bar. Ginagawang palabigasan at gatasan ng mga pulis ang mga videoke bar sa may Cubao at hindi lang sa Cubao, sa buong Metro Manila. Kaya kapag inabswelto ng fiscal at Camp Crame ang mga pulis na kumidnap sa Chinese, ibig sabihin nilagyan sila ng kapwa nila criminal. Salot na sa lipunan ang mga pulis. Ginagawa nila palabigasan ang mga binibiktima nila. Ginagamit nila ang maliit na posisyon sa pangungutong. Dito nga lang sa Cavite, sa may Dasma Cavite, may holdupper dito na pulis, si Pulis Manabat. Tuwing alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng hapon nangungutong sila sa mga motorista. Kasabwat niya ang kapatid niyang lalaki na kunwari lalapitan ka, sasabihin sa'yo maglagay ka ng pera kasi siya nga nagbigay daw ng pera. Yun pala kapatid niya yung civilian na lalaki kasabwat niya. Kaya labanan ang mga masasamang tao tulad ng mga pulis. Kasi salot na sila sa lipunan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.